Good morning mga ka-RP. Magbibigay lang tayo ng mga tips, no? Pasensya na ngayon lang ulit tayo nakagawa ng video, no? May nabasa kasi akong post na halos sukuan niya na yung ganitong motor niya, no? Kaya gawa ko ng video para paano makatulong lalo sa mga newbie na wala pang idea sa ganitong klaseng motor na Rusi scooters, Motorstar scooters, lalo na kapag karburador. Ang madalas na nagiging problema, hard starting, kaya ayaw mag-start, no? Iba dyan nakikita ko sa Facebook, nagpo-post, halos masunog na yung starter motor, kakapo start, mapudpud na yung carbon brush, ayaw pa rin mag-start. Pag ganun mga paps, no, pag kunyari, start nyo, cranking lang, ibig sabihin niya, may kuryente, wala kayong problema sa kuryente. Ang pinaka, ito, tatlo lang naman yung ano dyan eh, pinaka salarin dyan. Una, pag ayaw mag-start ng motor nyo, fuel, issue sa fuel, sa gas, compression, at kuryente. No, yung tatlo na yan. Eh, dyan lang kayo mag-focus. No? Ang chichikin nyo, kapag may cranking naman, may narinig kayong cranking naman pag ni-start nyo, matik yan, sa fuel muna kayo pupunta. Chichikin nyo yung fuel filter nyo, baka barado na, o kailangan nyo na magpalit. Tapos yung fuel hose, baka masyado nang matigas, no? Pinapalitan din yun eh. Kung hindi na maganda yung quality ng hose, no? O kaya singaw na, no? Tapos yung sa vacuum hose from carburetor to intake manifold, chichikin nyo rin yun. Kung galuwag yun o kahit maliit na butas lang yun, magiging hard starting na rin yung motor. Okay? Tapos, ang pinaka-importante dyan, nasa tamang tono yung karburador, no? Ano bang yung mga napapanood nyo sa YouTube, idea lang yung mga paps. Idea lang yun. Hindi yun 100% na pag nagawa nyo, magiging ganun yung motor. Okay? Ako may ginawa rin ako nun, pero hindi ko ginagarantiya. Mas maganda pa rin kasing ginagawa ang pagtotono sa actual. Kasi pag nagtotono ako mga paps, hindi ako basta yung pihit-pihit, bibilangin yung pihit, hindi. Nagbabase tayo sa response ng makina para makuha natin yung saktong tono ng karburador. Ayan, pag may mali dyan, talaga hard starting talaga motor niya. Okay? Tapos, sa kuryente naman, ang chichikan nyo naman dyan, yung una-una, yung pinakamadali, no? Chichikan nyo yung spark plug.
No? Tignan nyo kung may kuryente. Kuryente. Minsan kasi kahit sabihin natin may kuryente pero hindi na sapat, no? Kasi ang spark plug mga paps, pinapalitan din yan. So 5,000 to 5,000 km to 7 or 8 km, parang gano'n. Basta may ano rin yan. Mas maganda magpalit kayo, no? Huwag, hindi naman habang buhay yan mababa rin kasi yung humihina rin ang kuryente ng spark plug. Okay? Tapos isa ignition coil, ito na. Pakita ko sa inyo ito. Spark plug, yan. Ignition coil, high tension wire, tapos spark plug cap. Okay? Check nyo rin yan. Kung dapat yung spark plug nyo ay pag pinasok nyo dito sa spark plug cap, dapat mahigpit yan. Pag maluwag yan, natatanggal siya, nahuhugot siya. <laughs> Talagang magkakaproblema pa rin kayo yan. Okay, mahirap yan. May bigla kayo tumirik sa daan. Okay, chichikin nyo ito. Ay, ito yung ignition coil, high tension wire, tapos spark plug cap, spark plug. Okay, chichikin nyo yan ha, sa kuryente. Tapos, isa pa sa kuryente, CDI. Ito, lipante. Pwede kayo magpalit nito. Check nyo rin. Okay? Sa kuryente ha. Pag napakita ko lang sa inyo yung mga pyesa na dapat yung chichikin. Okay? Pag ang iba kasi nagpalit na ng spark plug, nagpalit na ng ignition coil, saka CDI, nagpalit na lang. Palitan na lahat. Ayaw para mag-start, walang kuryente lumalabas. Pag walang kuryente lumalabas, ito lang, mapokus lang kayo dito mga paps ha. Pag walang kuryente talagang lumalabas, ito na kayo <clears throat> mapupunta sa pulser o kaya si stator. Kasi yung stator, ito yung stator, ito yung pulser, tinatawag. Yan. Yan, yan. Ito yung stator. Ang stator, bihira ito nasisira. Bihing-bihira ito nasisira. Ang kadalasan ito eh, yung pulser. Makikita niyo naman yan kung walang sunog eh. Kung mayroon may sunog, problema na talaga yung stator. Pero madalas dyan, pulser. Itong kasi may nabibili naman na hiwalay yung pulser. No, kung ayaw nyo gumastos. Pero kung gusto may budget naman kayo, walang problema, palitan nyo po kasama na yung pulser. Okay? Pag walang kuryente ha, as in wala talaga, totally blackout talaga, walang kuryente. Maliban na lang kung battery operated. Okay? Pero sa motor natin, sa case ni Rusi Passion, na kahit wala siyang battery, Kaya pa rin natin pa-start yan through kickstart. Yan ang kagandahan sa motor na to. Kaya huwag niyo naman sana maliitin yung mga motor niyo. Okay? <laughs> Okay, dun lang ha. Yun. Chichikin nyo yung maigi. Step by step. Ayan yung mga chichikin nyo sa kuryente. Pag compression naman ang problema. Compression. <clears throat> Pwede nyo checkin. Pag kinikick nyo pa, walang hindi lumalaban. No? Ibig sabihin, sobrang lambot pag kinikick nyo. Isa na rin yun sa senyales na mahina na yung compression sa loob ng makina. Okay? Tapos pag yung sa magneto, iniikot nyo, masyado lang, madali na siyang iikot. Isa rin yun. Pero yung para makasigurado, di ba, may ginagamit kasing tools dyan eh, no? Compression gauge. No, wala ako nun. Medyo may kamahalan kasi yun. <laughs> So yun, mas maganda yun. Pero yung iba, dun pa lang, na-correct naman yun eh. Sa magneto. Ano naman yun, pag matagal talaga sa motor nyo, ganun ma-check nyo naman yun. Madalas yan sa pagkinik, wala talaga. Wala talagang laban. Ibig sabihin, sobrang lambot. Tapos yung sa magneto, pag pinihit mo, sobrang malambot talaga, naiikot na halos. Walang ano, no, walang pinipigil, parang gano'n. Sa compression. Ayun, medyo magastos yun sa makina na yun mismo. Kailangan ng i-repress yung cylinder head tsaka yung block, no? Kailangan ma-check yun. Okay mga paps, isa pang tips, no? Kailangan ma-check nyo rin yung nasa tamang timing yung makina ng motor nyo. Kasi pag wala yan sa tamang timing, no, may video na rin ako nun, kasama yun sa pag-tune up, no? Pag wala kasi sa timing yung makina, hard start din yan. Hirap mag-start ang motor. Tapos, valve clearance, dapat maayos din ang valve clearance. Okay? Ang valve clearance na ginagamit ko ay sa intake, 0.004 mm. Tapos, sa exhaust, 0.005. So, yan ang gamit ko. So, wala akong naging problema dyan. Okay? Tapos sa pang tips, kaya rin na may hawak na lagaring bakal. Yung spark plug nyo, chichikin nyo rin. Dapat hindi masyadong dikit dito sa yung pinaka, ano, hindi masyadong dikit doon. No, dapat may allowance siya. Checkin nyo rin yan. Kasi pag medyo mas malapit yung center electrode doon sa hard starting din yan. Checkin nyo rin yan. Ang tawag dito ay spark plug gapping. Sinusukat natin. Iba, ginagamitan ng feeler gauge. So, pwede naman yan. Pero kasi mas madali kasi meron naman akong lagaring bakal at nakasanayan ko na rin. So, yan. Yan yung ginagamit ko. Panukat. Okay, chichikin nyo ha. Dapat sukat yan.
No? Hindi masyado malapit sa center electrode. Kasi pag malapit, masyado dikit, hard starting din yan. Okay? So, ano pa ba? So far, ayun lang na muna ang i-share ko sa inyo. Sana nakatulong itong video na ito. Lalo sa mga newbie, huwag po kayong mag-alala. No? Lahat ng problema sa motor ay may solution yan. Lumapit lang kayo sa tamang mekaniko, lumapit lang kayo sa trusted mechanic nyo. Okay? Kung makakahanap kayo ng GY6 mechanic, mas maganda para masolusyonan talaga ang problema nyo. Hindi kasi lahat ng pupuntahan yung motor shop ay kayang, kayang solusyonan yan. No? Ang gagawin na nila, mapa-under lang yan, palalayasin ka, pauwiin ka na. No? Hindi tulad ng talagang specialist talaga sa ganitong makina. Talagang hindi yan susolusyonan niya talaga yan, lalo na mga GY6 mechanic. Okay? So yun lang mga kapaps, maraming salamat panonood nyo. Salamat sa suporta nyo. Pasensya na uli. At ngayon lang ulit tayo nakagawa ng video. Ingat kayo lagi, ride safe, bye-bye. See you!